Hindi naging hadlang ang sakit at kamatayan sa pag-iisang dibdib ng magnobyo sa Davao del Norte. Ang kanilang kakaibang I Do stories sa report ni Mon Gualvez.
Iba talaga ang feeling kapag nahanap mo na ang iyong the one. Araw-araw, sweetness overload gaya ng relasyon nina Aiza de la Torre Ayala at Mardy Perde ng Kapalong, Davao del Norte. 2 buwan mula nang maging sila, nagdesisyon na silang mag-I do. Pero ang the one ni Aiza biglang naging the one that got away. Pumanaw si Mardy 8 araw bago ang kanilang kasal nito sanang November 9. Dahil yan sa sakit na cholangitis o pamamaga ng bile duct. Sa labis sa pagmamahal ni Aiza, itinuloy niya pa rin ang pagpapakasal sa pumanaw na boyfriend. Naging emosyonal si Aiza sa gitna ng seremonya katabi ang kabaong ni Mardy. Isinuot din ni Aiza kay Mardy ang kanilang wedding ring. Mismong mayor ng kanilang bayan ang nagkasal sa dalawa. Ayon sa isang family law expert, simbolismo na lamang ang kasal na ito.
Symbolic, kung ano man ang gusto nilang i-manifest, pero sa batas walang konsekwensyon. Pero hindi ibig sabihin na pagkatapos din kayong bendisyonan, eh kayo ay naging misis na o naging mister na kayo nung patay.
Batid naman daw ni Aiza na hindi legal ang kanilang kasal, pero sapat na raw ito para maipakita niya ang kanyang pag-ibig hanggang sa huli sa kanyang one true love. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag